Ito pala guys sa uh, Sanyo na ano, na single door. Ayun, laglag na yung pinto niya. Nabulok na yung hinges niya sa ilalim. Uh, fabricatean ko na lang to ng pinaka-hinges niya. Tapos i ano ko lang to para maano lang tong pinto. So diskartehan ko na lang to guys. So ito guys, uh, kinabit ko na yung ano, testing muna natin. Yun. Yan guys, oh. So diniskartehan na lang yan. Yun. Ayan, oh. Okay, libelado na siya, pantay na yung ano niya. Kaya pag wala kasi sa level yung kabit nito, hindi siya lalapat, oh. Deliver na natin to. So ayan, okay na yan guys. Ayos. Kabit ko na lang yung screw sa ilalim.
So ayan guys, okay na yan, tapos na. I-testing na lang natin kung lumalamig ba to. Kung lumalamig siya, para pagka lumalamig siya, i-deliver ko na to mamaya. So ito guys, testing. Yan. Lambot naman ng ano yan. So ayan. Maluwag. Higpitan ko lang yung screw sa itaas. At maluwag. So ayan. So ayan, kasi pagka wala sa level to, hindi lalapat ng ganyan yung pinto. Pagka wala sa level yung lagay mo ng pinto, hindi mo siya mapapalapat. So ayan. So testing ko na lang yan guys. So lumalamig. Yan. So ayan, gumana siya. Tignan natin kung umiinit yung condenser. Yan, umiinit nga. So lumalamig to. Okay to. Ayan. Umiinit yung condenser niya. So lumalamig to. Ayan. Okay na to mamaya, deliver ko na to. After namin mag-lunch. Kabit ko na pala to. Yan. So ayan. So okay to guys, lumalamig. Ayan o, nag-umpisa na yung lamig niya dito. Ayan o. Ayan, okay na to. Oh. Okay.